Explore. Yan mga ka-explore, may nakita tayong uwang dito. Yan. Sana mahuli natin to. Yan, um, uh, sumuksok, sumuksok siya sa ilalim ng bato. Yan. Taas muna natin yung long sleeve natin. Yan. Yun, magandang gabi mga ka-explore. Nandito na naman ako, DUKYO the Explorer po. Uh, ngayong gabi na ito ay nandito tayo sa ilog. Uh, na kung saan ay mag-explore tayo dito sa ilog. Uh, maghahanap tayo ng uh, ulang or uwang. Uh, kung uh, tawagin dito sa amin, no. Uh, yun po yung yung uwang po, no, na parang uh, hipon kung sa ano siya sa dagat. So mag-isa tayo ngayon uh, dahil ito yung uh, free ko na uh, oras para mag-explore dahil uh, busy po kasi ako sa pagtatahi. So nagtatahi po ako sa araw, kaya ngayon, ngayon gabi ito ako mag-explore. So so yun mga ka-explore, no, uh, maraming maraming salamat po po sa lahat ng uh, nanonood pa rin po, no, sa mga upload ko kahit madalang na ako mag-upload. So may mga, marami pa rin nagko-comment doon, maraming nag uh, ko-comment ng mga papalakas ng ating loob, no, na magpatuloy lang hanggat uh, uh, malinis itong ating ginagawa, no. At uh, ang gagawin ko po ngayon ay explore lang talaga dito sa ilog. Mag, uh, maghanap tayo ng ulang at uh, syempre uh, sa exploration na ito ay ayan, no, uh, may parang wakwak na boses pero uh, hindi tayo matatakot dyan. So maghanap tayo ng ulang at uh, at yung makikita nyo sa video ko ngayon ay ano ba talaga yung pakiramdam kapag uh, naglalakad tayo dito sa gubat, sa ilog, sa bukid, no, na tayo lang mag-isa kasi wala na talagang mga nakatira dito. So yun mga ka-explore, uh, samahan nyo ako, tara. So ano lang tayo, no, uh, ingat lang tayo sa paglalakad. Dapat tinitingnan natin yung uh, nilalakaran natin. Uh, baka sakali kasi na marami kasi tayong pwedeng ma-encounter dito sa gubat, lalo na yung mga ahas. Isa yun yung pinakadelikado dito mga ka-explore. Shout out nga pala, no, kay Ate Marjula, kay Ma'am Ning Risi, shout out po. So, ito mga ka-explore.
Yan. Yung mga ka-explore. Yan mga ka-explore, napakalinaw po ng tubig dito ngayon, uh, dahil uh, mahigit isang buwan na po yata no, na uh, mainit po dito sa lugar namin. So bumawi ngayon ang panahon, uh, kasi nung mga nakaraang buwan ay uh, palagi pong umuulan dito at uh, nagla-landslide na po yung mga lupa. Pero ngayon straight na init na naman. So pahirapan na kami dito sa tubig talaga. At uh, dito sa bundok, kaunti na lang talaga yung tubig sa ilog. Ayan mga ka-explore. Oh. Yan. Dito nyo, dito natin ma uh, mapapansin o ma, malalaman na talagang uh, kaunti na lang yung tubig dahil napakalinaw po ng tubig. Ibig sabihin, uh, wala pong ulan. So maghahanap tayo dito ng ulang. Yan mga ka-explore, uh, sinisipat-sipat lang natin yung bawat uh, gilid o tabi ng bato. Kasi yung ulang kasi, <clears throat> uh, makikita natin yan. Uh, kasi yung dalawang mata ng ulang, uh, parang mag ano yan, para siyang may ilaw na color pink. Kapag may nakita tayong ganun, dalawang, kung sa Bisaya pa ba, magsiga siya, magsiga. Uh, ulang yun, kaya hulihin natin kapag ganun. Ayan. Napakalinaw po ng tubig dito mga ka-explore. Kapag ganitong tubig mga ka-explore, ay napakasarap maligo dito. Ayan mga ka-explore, no, wala pa tayong nakikitang ulang dito.
So kailangan lang talaga natin mag-ingat, no? Baka madisgrasya tayo sa maapakan nating bato. At uh, nag-iingat din tayo sa ahas mga ka-explore, no? Baka may maapakan tayong ahas, matuklaw tayo, yun yung delikado. Yung mga ka-explore, no? Talagang napakasukal po dito sa uh, gubat. Klase-klase po yung maririnig natin dito na uh, tinig. Yan mga ka-explore, pakipakita ko sa inyo. Marami po ditong tinatawag na suro. Yan mga ka-explore. Yung maliliit na maliliit. Iwan, ay hindi naman siya uwang. Kasi yung uwang lumalaki talaga yung uwang. Yan, meron pa dito ano mga ka-explore. Ah, yan mga ka-explore, no? Ah, isa po itong uh, tinatawag dito na piyo. At yan, ito po. At uh, hindi natin ito kukunin, no, papaka, papakawalan lang po natin dahil uh, lalo na ito, buntis pala, may itlog po siya mga ka-explore. Yan. Yan, may itlog siya. So papakawalan po natin. Yan. Bye bye. Yan, tumago na siya. Yan, oh, wala pa tayo nakikitang uh, uwang. Marami namang suro, no, pero masyadong maliit yung suro.
Uh, maraming salamat po pala sa mga admin po ng uh, groups po, groups ko po, no, na DUKYO the Explorer, sila Ma'am Amig Argente, si sino pa doon, si Ma'am Gina Alicante, siyempre si Ate Marjula. Yan mga ka-explore, talagang napakasukal dito mga ka-explore. Uh, pero sanay na tayo dito. Matagal na tayong nag-explore sa bundok kaya hindi na tayo matatakot kung anong mang ma uh, encounter natin dito. Maliban na lang sa mga uh, King Cobra or Philippine Cobra. O na baka matuklaw tayo ng yung hindi natin namalayan ba. Pero pag makita lang natin, uh, ayan, makapag ano na tayo, tayo yung huhuli. Yan mga ka-explore, no, talagang wala pa tayong uwang na nakikita. Ay, ayan, mga ka-explore. Yan mga ka-explore, may nakita tayong uwang dito. Yan. Sana mahuli natin to. Yan, um, uh, sumuksok, sumuksok siya sa ilalim ng bato. Yan. Taas muna natin yung long sleeve natin. Yan. Ay, nakawala pa. Sayang.
Ay. Nakawala. <laughs> Nakawala yung uwang. Saan na ba napunta yun? Ah. Sayang. Wala na. Malaki pa naman yun. Nakawala yung uwang. Abante tayo. Sayang. Sumuksok kasi siya sa ilalim ng bato, no? Yun, mga, ka- mga ka-explore, talagang napakasukal na dito. Kapag ganitong lugar, kapag hindi ka sanay, talagang uh, kikilabutan ka at makakaramdam ka ng uh, pagkatakot. Uh, gaya ng nagsisimula pa lang tayo mag-explore sa gubat, nung nag-uumpisa pa lang tayo, nakakaramdam din tayo ng uh, takot, no? Pero yung takot ay nasa isip lang, kaya huwag nating, huwag tayong magpadaig sa takot po. So patuloy tayo sa pag-explore. Yan, napakasukal na dito mga ka-explore, oh. Yan, ah, gapangin natin kasi maraming mga sanga ng kahoy. Yan. Meron pang palaka pero hindi natin yan huhulihin dahil ah, dito hindi po yan hinuhuli. Ah, iwan ko sa ibang lugar, no. Pero dito hindi namin hinuhuli itong ganitong klase ng palaka. So tara.
Yan. Wala pa rin tayong uwang na nakikita. Sayang yung, sayang yung isa kanina nakawala. Sana uh, hindi ito inano, no? Uh, sana walang nang naglason sa ilog para minsan kasi kapag wala tayong masyadong nakikitang uh, uwang, uh, minsan merong naglalason ng ilog kaya maubos yung uwang. Sana walang naglason dito. Palaka yung mga marami dito mga ka-explore. Ayan oh. Palaka yung marami dito, palaka. Ayan. Ah.
Yan mga ka-explore, no? Uh, so maraming salamat po sa nanonood. Uh, kahit wala tayong nahuling ano ngayon, uwang, ay salamat pa rin po ano, sa nanood hanggang dulo. At uh, yun, uh, ganito po talaga yung dito sa bundok. Hindi natin nasisiguro kung uh, ano yung mga uh, makikita natin dito. Ayan mga ka-explore, maraming maraming salamat po.